Hi guys! It's me again, Christine Escarda, ang inyong sales consultant dito sa Mitsubishi Abad Santos. So today po, isi-share ko lang sa inyo, uh, may client po nagtanong sa akin kung paano po mag-apply. Siyempre po, unang-una, kailangan po natin ng mga requirements. Uh, requirements po kung ikaw ay employed, latest certificate of employment, three months latest payslip, two valid I Ds, and latest proof of billing. Kung kayo naman po ay may business, kailangan po natin ng business permit, I T R, D T I, three months latest bank statement, two valid I Ds, and proof of billing. At kung kayo naman po ay O F W, ang kailangan lang po natin is updated remittance at least three months. Kung through bank, kailangan po natin ng bank statement. Kung sa mga remittance center naman, kailangan po natin ng remittance, um, receipt at least three months updated po. So, yun lang guys. Kung may mga katanungan pa kayo, pwede nyo akong tawagan or i-text sa number na to. And guys, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, Christine Escarda. Yun lang. Thank you. Bye-bye!